Yung babanggitin ko. Actually, nung uh, nailabas natin nga yung uh, press release natin tungkol sa pagbisita ni Secretary Frasco dito sa Romblon, ay marami yung natuwa. Uh, mabanggit ko na lang din mismong si Congressman Madrona ay tuwang-tuwa dahil sabi nga niya, sa kanyang pagkakatanda ay tanging si Secretary Frasco lamang yung cabinet official na nakapunta sa Romblon o sa Carabao Island to be exact.
Mm.
At uh, yung tanong mo, ano ba yung pinunta ni Secretary Frasco doon? Ito yung tinatawag nating Tourism Champions Challenge. Ito yung isa lamang ito sa napakaraming flagship programs ng Department of Tourism sa ilalim ni uh, Secretary Frasco. Ang pinaka-objective kasi nito, Marlo, ay para i- i-promote at siguraduhin na magkaroon ng kooperasyon sa pagitan ng local government unit at ng national government sa pamamagitan ng pag-i-introduce ng mga tourism infrastructure project.
Mm.
Napakalaki no?